Gusto mo ba na sobrang madudurog ang puso niya, lalong-lalo na kung ikaw ay sinasaktan niya? At hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagkikibuan o hindi pa rin kayo nagpapansin ng dalawa. Kaya gusto mo na madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, isa itong gabay para magkaayos kayong dalawa at mas lalong mamahalin ka pa niya. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo, pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay at mag-draw ka lamang ng heart, at pagkatapos kang mag-draw ng heart, ay sulatan mo ang loob ng heart ng kanyang pangalan at apelyido ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng puti o pula na kandila ay pwedeng gamitin at saka sindihan mo ito. Pagkatapos, patakan mo lamang kahit ilang patak ang pangalan niya na nasa loob ng heart. At nang mapatakan mo na lahat, ay kunin mo na ang papel at ilagay ito sa plastic o ziploc kung meron ka, at pwede mo nang ihipan ang kandila. At wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin ng spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo, paniguradong sobrang madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At pwede ito itago sa damitan mo, pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta. At paniguradong sobrang madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo at maisipan niyang makipag-ayos at maging okay at magiging maayos din kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.